Ang 22K na gold ay may tatak na 916. Yan ang kanyang code number. Ngunit dapat ay marunong tayong tumingin ng original na tatak. Kung wala namang tatak ang 22K, ang kulay nito ay naghahalong orange at kulay dilaw at siya ay medyo malambot. Magandang panahon ulit sa inyo mga ka-MT. So sa video natin ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano ba malalaman kung ang isang alahas, singsing ay anong karat, anong K o anong kilatis. Ano po? Nung ibenta sa akin tong singsing na ito, suot ito ng may-ari, tingin ko pa lang, sabi ko ginto ito. Tapos hinubad niya, pinakita niya sa akin, tinignan ko yung loob, nakita ko pong original yung tatak niya. Kasi pag original po ang tatak, hindi na po namin ginagamitan ng asido bilang mga alahero. Matik na po yun pag original ang tatak. Kaya dapat mahalaga, marunong po tayo tumingin ng original na tatak. Kasi merong alahas na 14K lang siya, pero tinatatakan po ng mga alahero ng tatak na 22K. Kaya kapag hindi ka po marunong tumingin ng original na tatak, iisipin mo 22K. Pero ang totoo, kung pala yung ginto is 14K lamang. Ito po ay original. Original po ito na 22K. At ito po ay white gold. White gold na sa katagalan kalumaan ay dumilaw na po siya. Puti po talaga ang kulay nito na original. Sa sobrang tagal ang white gold, dumidilaw yan. Yan, pansinin niyo po ang kulay niya. May puti-puti po sa kabilang gilid. Yan o. Ibig sabihin po is white gold yan. Hindi lang ako makakuha ng white gold na bago pa at ituturo ko din po ang kulay ng white gold na bago pa. So ito po ay 22K na gold. Original po ito. Ito ay Chinese gold. Ano po? Gusto ko lang sabihin sa inyo, anumang klase ng ginto yan, Chinese man or Saudi man yan, or Korean gold man yan, anumang gold yan, saan man yan ang galing, hindi po mahalaga kung saan ang galing. Ang mahalaga at nagmamahal ang ginto ayon sa kanyang karat. So ito po ay 22K, 22 karat. Bakit ko nasabi? Kasi nung hubadin ng may-ari, tinignan ko agad yung lock, yung tatak sa loob. Tignan niyo po yung tatak sa loob. 916. Iyan po yung kanyang code number. 916, ibig sabihin po niyan, sa usapang alahas, iyan po ay 22K. At ganyan po yung tatak ng original. Yan, naka-engrave.
22K po yan. Kaya nung makita ko yung lock, hindi ko na po siya ginamitan pa ng bato. Ngayon, kung ang ginto naman na alahas ay 22K at wala naman siyang tatak na 916, paano po malalaman kung ito ay 22K? Ganito po yan. Unang-una, ang kulay po ng 22K ay may pagkakahawig po sa 24. Dilaw na dilaw na medyo nag-o-orange. Dilaw na dilaw at medyo nag-o-orange. Tapos, kapag po siya ay kinuskus mo sa bato, kuskus mo sa bato, yung bato namin, kumuha ka ng kandila. Magkuskus ka ng kandila sa bato. May pagkakahawig po dun ang 22K. Parang kumukuskus ng malambot na kandila sa bato. Ano po, 22K. Tapos kapag binuhusan mo po ng asido, yan, tulad niyan, nagkakaroon siya ng kunting buha-buhangin sa asido. Yung pinakang asido niya, nagkakaroon po ng sumasamang parang buha-buhangin na ginto. Yun po ang 22K. May pagkakahawig siya sa 24K. Tingnan niyo po yung kulay sa bato. Yan. Tapos sa ibabaw ng asido, medyo matabang na asido ko, may sumasamang umiibabaw na kunting mga gold na parang buhangin. Yan po ay 22K. Malapit na po siyang maging kahawig ng 24K. Kasi ang 24K talaga, pag kinuskos mo sa bato, kala mo kandila lang. Tapos pag binuhusan mo ng asido, talaga po namang ang buhangin po niya. Kasi 24K. Ngunit ito po, makikita niyo pa lang sa kulay, dilaw na dilaw at nagsasamang may pagka-orange. Tapos ang tatak po niya is 916. Original po itong 916 yan. Ibig sabihin 22K po yan.